Bibili ka ng ganito, dapat ikaw nagbubuo.
Hello guys! Another day, another mini vlog na naman ng Mami Kim nyo. Ito nga yung araw na may pasorpresa ako kay Daddy Dennis. Siyempre, surprise! Kahit hindi birthday yon. Ang dami. O diba kahit ako na-surprise din sa dami. Pero mas na-surprise si Daddy.
Ang kalokohan.
Yun na nga no, hindi niya alam kung paano niya sisimulan. At syempre wala na siya nagawa kundi umpisahan na ang kanyang project.
Bumibili ka ng ganito, dapat ikaw nagbubuo. Una ka na.
O diba talaga namang hindi mo na mapigilan ang magmura kahit ako mapapamura din naman sa dami nito, lalo pa't wala namang kasamang manual ay talaga namang hindi mo maintindihan kung paano gagawin mo o kung paano mo umpisahan. Siyempre, wala na siyang magagawa kahit magreklamo siya, tutulungan niya pa rin ako para i-assemble to. Hindi niya pala ako tinulungan kasi siya lang talaga yung gumagawa dito, taga-video lang ako. At ayan na nga, napagtiyagaan din ng Daddy assemble at nakikita ko na ang kanyang outcome. At ayan na nga, natapos din guys. Shoe rack nga pala to, lagay ko na lang yung link sa comment section if bet nyo. At kinabukasan nga, sinama ko ang dalawang bagets ko dito sa aming event sa Casa Ibarra.
Pinag
Breakfast ko muna ang aking mga staff kasi naman almost done na din kami sa setup. At ayan si Daddy Dennis nagsiset up ng mga souvenir. At ito, itutour ko kayo ng very light kung ano ang aming mga ganap dito sa loob ng venue sa Casa Ibarra.
years. Para.
Ito sa isang client namin for first birthday and christening. Tapos na silang mag-breakfast kaya back to work na ulit dahil malapit na mag-start ang event. So ayun lang guys for today's video. Salamat sa panonood. Babush!